Wow, ang ganda naman dito. So share ko lang mga kapatid habang sa aking paglalakbay. So naisip ko sa ibang bansa ang mga pangyayari at ang mga bagay-bagay na hindi natin inaasahan. Nakakalungkot isipin dahil maraming maraming biktima ang nadamay. Sana hindi na maulit ang mga pangyayari yun. So kung, kung kaya, kailangan natin magdasal mga kapatid para lang sa kapayapaan at alang-alang sa kinabukasan ng mga kabataan. Maraming biktima ang nadamay sa kaguluhan ng mga dalawang bansa at sana wag na maulit dahil maraming inosente ang nadamay. Kaya tayo mga kapatid, sabay-sabay tayo manalangin para sa kapayapaan at sa masusunod natin na henerasyon na sila ang magmamana sa atin, magmamana ng ating kinabukasan. Kaya alagaan natin at mahalin ang ating mga sariling bayan. Kasi pag ito ay nawasak, at mahirap na maibalik. Kaya lagi tandaan mga kapatid, maliit man na bagay, huwag na palakihin. Kaya kailangan dapat sa atin ay magmahalan, magkakaunawaan, pagkakaisa, at pagmamahalan. Dahil kung wala ang mga ito, hindi tayo magkakasundo bawat isa sa atin, maging ang, maging ang mga bansa. Kaya alagaan natin. Kasi pag si Lord ang nagalit sa atin, lahat tayo ay mawawala. Dahil sa mundong ito, tayo ay hiram lamang at panandalian dito.
Kaya panatilihin natin ang mundong ito na huwag sana maulit ang mga pangyayari sa ibang bansa. Kailangan panatilihin ang pagmamahalan at manalangin tayo sa Poong Maykapal sapagkat siya lang nakakaalam sa lahat ng mga bagay-bagay dito sa mundo. Amen.